Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa. Ingrato. Galing squatter.
Galing squatter.
Nang mararating sa buhay.
Alright, let's go! Tirahin natin to.
Nakakalimutan nyo yung ano nyo ha, boundaries nyo ha. Kakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan.
Una sa lahat, hindi rin kayo binayaran dyan para mag-TikTok lang at mag-live dyan sa eskwelahan na yan. Di ba dapat ginagawa nyo ng maayos yung trabaho nyo? Pero ba't ganyan? Di ba? Tama bang ipakita nyo o ipaalam nyo sa mga estudyante nyo na kayo ay nagti-TikTok, no? At nagla-live. Pero nyo, sa live pa. Sa live nyo pa. Ginawa yung nagdadadakdak kayo na nagdadadakdak ng ganyan. Di ba? Ang pangit. Di ba? Mga estudyante, di ba? Nakikita nila kung ano yung ginagawa nyo, ma'am. So, pwede nilang gayahin. Di ba? Kasi, sa inyo nga magmumula eh. Ang mabuting gawain. Unang-una, dahil teacher kayo, guro kayo, dapat kayo yung mag-iimpluwensya sa kanila ng tama, no? At ipapakita nyo sa kanila kung ano yung mabuting gawa.
Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad niyong wala pa namang nararating sa buhay.
Pangalawa, kayo ang mag-guide sa kanila para meron silang marating sa buhay in the future. So ngayon, ma'am, ngayon pa lang na pinakitaan nyo sila ng ganyan, paano sila gaganahan na mag-aral? Di ba? Paano sila gaganahan mag-aral kung ganyan yung ipinapakita nyo? Di ba kayo ang pangalawang magulang ng mga estudyante na yan? So dapat kayo yung magiging magandang ehemplo at magandang susundan ng mga estudyante nyo. Kung hindi man kayo narespeto sa tingin nyo, eh baka naman po meron din kayong hindi magandang nagawa doon sa estudyante nyo. Kaya nagkaganon. Di ba?
Ang kakapal ng mga mukha nyo!
Di nyo nga kaya buhayin yung mga sarili nyo?
Grabe ka, ma'am. Grabe ka talaga, ma'am. Para sabihin sa kanila na makakapal ang mga mukha nila. Para sa akin siguro mas makapal yung face mo, ma'am. Tapos sabihin mo pang hindi nila kayang buhayin yung sarili nila. Malamang mga estudyante pa nga sila eh. Mga bata pa sila, maliliit pa sila. Paano nila bubuhayin yung sarili nila? Kaya nga sila nag-aaral, kaya nga nila kailangan kayo, di ba? Para in the future, turuan nyo sila kung paano magiging maganda yung buhay nila. Paglaki nila at pagtanda nila. Pero ba't ganyan? Ang pangit ng ginawa nyo, ma'am.
Di kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo.
Paano nga sila magbo-board exam, ma'am? Eh, nasa elementary pa lang ata yung mga estudyante mo. Di ba? Hintayin mo, ma'am, na makatungtong sila sa tamang, di ba? Sa tamang panahon para makapag-board exam sila at malalaman nila kung ano yung sinasabi nyo. Pero, siguro, hindi ka nila gagayahin. Alam mo, ma'am, dapat uh, ano eh, maging modelo ka talaga kasi ikaw teacher eh. Malay mo, isa dyan sa mga estudyante mo, di ba, ay ina-idolize ka, tapos ganyan naman yung pinapakita mo, nagdadadaldal ka, nagdadadakdak ka ng kung ano-ano dyan, at ang pinakamasama pa nga rito, sa live mo pa ginawa. Di ba? Ito yung pinakapangit na ginawa mo. Pangit talaga.
Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali nyong ganyan.
Hindi ka rin nakakasigurado dun, ma'am, na sinasabi mo na baka hindi sila pumasa or isa sa kanila ang hindi pumasa sa board exam kung ano man yung gusto nilang marating. Di ba? Hindi ka nakakasigurado dyan, ma'am. Kaya, watch your word. Kasi hindi maganda. Teacher ka pa man din, tapos ganyan ka.
Di na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating.
Sobra. Sobrang grabe na yon, ma'am. Sobra. Kaya ka nga nandiyan dyan eh. Again, kaya kayo nandiyan dyan para bigyan nyo ng talino, kaalaman yung mga estudyante. Hindi yung kayo yung number one na manggaganyan sa mga estudyante nyo at magda-down sa kanila at sasabihin nyo na wala silang mararating. Di ba? Dapat kayo ang magturo sa kanila, i-push nyo sila pataas para pagdating in the future, meron silang marating. Hindi yung ganyan na kayo mismo na mga guro o ikaw mismo, ma'am, hindi ko nilalahat ha, ikaw mismo, ma'am, na guro nila, eh yung nagda-down pa sa kanila, di ba? Para wala silang marating. Ang pangit ang ginawa mo, ma'am, hindi maganda. Sobrang, sobrang, talagang hindi maganda.
Ako na nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo.
Yon, isa pa sa pinakamasakit na sinabi mo, ma'am. Wala kang lugar sa mundo. E paano kung sa'yo sabihin yon? Na wala kang lugar sa mundo at wala kang lugar dyan sa eskwelahan na yan. Kasi hindi ka nararapat dyan, hindi ka bagay dyan dahil sa ganyang pag-uugali mo. Hindi porket professional ka, eh magiging mataas ka na sa lahat or magiging mataas ka na dyan sa mga estudyante mo. Di ba? Dapat give and take. Kung ano ibinigay sa'yo, bigay mo rin sa kanila. Hindi yung ganyan, ma'am, na sobrang taas ng tingin mo sa sarili mo na parang ikaw na lang yung pinakamagaling at yung mga estudyante mo ay wala talagang mararating. At ang pinakamasakit talaga doon, yung sinabi mo wala silang lugar sa mundo. Pangit yun. Pangit na pangit yun, ma'am. Kung nagkamali man yung mga estudyante mo, dapat ikaw yung unang nakakaunawa. Kasi ikaw yung pangalawang magulang ng mga yan. Pero anong ginawa mo, ma'am? Hindi ka nakakaunawa. Ikaw pa yung makitid at malamang sa malamang, mas malawak pa yung pag-iisip ng mga estudyante mo na yan kaysa sa'yo, ma'am. Naku po, maling-mali at napakapangit. Kayo man, husga sa ginawa ni ma'am. Anong masasabi nyo? Comment nyo dyan sa baba. Pero para sa akin, it's very very wrong. X na X. Mali talaga. At yan muna sa ngayon. Magkita-kita again tayo next time. At kung kailan man yan, hindi ko po alam. Peace out.
Hard hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the